Let's go, let's go!
Good morning guys, another day, another adventure na naman at isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa manonood ng video na to. Ngayon pala guys is mag-troubleshoot tayo ng aming window machine, wifi window machine sa Malampunay, Leon. Uh, abang-abang na lang guys at update ko kamo mamaya pagdating namin doon sa site. See you! Ngayon pala guys is Disperas ng Bayan ng Leon. At hahanap muna tayo dito guys ng makakainan. Dito kaya sa Bayan ng Leon eh kapag kapistahan, maraming nagbibinta ng pagkain or daming tsusko. Masasarap pa naman ang mga luto nila dito. At ngayon guys, ililiko tayo dito para mapapunta tayo ng plaza nila kasi doon nakahilera lang ang mga tindahan ng pagkain sa loob ng plaza. Ayan guys, abang-abang lang at hahanap tayo ng mapaparkingan upang makahanap din tayo ng tamang lugar na pagkakainan o masarap na makakainan dito sa Bayan ng Leon. Ayan guys, abang-abang lang at uh, papasok na tayo sa loob ng plaza. Maraming tao ngayon dito guys kasi may event sa kanilang stage. Banda doon sa unahan, doon pa ang kanilang stage, kaya maraming tao ngayon naglalakad dito para manood ng event nila. Ayan guys, kakain na tayo. At naka-order na rin kami ng aming makakain.
Ay, hindi kami mag...
Pas na kami, susunod drinks. Overdose na kami.
Update guys, kakatapos na namin kumain at kami nabusog sa aming kinain. Salamat Lord, salamat sa blessing at sa grasyang binigay niyo sa amin. Ayan guys, marami talagang tao. At ngayon guys ay tayo paalis na para maaga tayo makarating doon sa ating location o sa ating site na pupuntahan. Ayan guys, abang-abang lang guys at babalitaan ko kayo mamaya pagdating namin doon sa lugar or sa site na pagto-troubleshoot namin ng vending machine, Piso Wifi vending machine.
Ha?
Sa wakas guys, ang haba-haba ng biyahe natin, nandito na tayo sa site or sa area, sa lugar ni Sir Stephen Tabera, ang yung may-ari ng Piso Wifi na ito troubleshoot natin. Ayan guys, tanaw na natin ang bahay ni Sir Stephen Tabera.
Update guys, nandito na kami sa bahay ng client namin. Dito sa Malampunay, Leon. Itong bahay guys. Yan. Ayan ang parabolic. Ayan ang bahay ni sir. At saka ayan ang parabolic. Oh. two feet parabolic. Punta natin ngayon si ma'am. Ma'am, ara si ma'am si Sir Stephen? Ara si Sir Stephen? Oo. Ah, wala ta na?
Mana kung dyan mo, may kuman. Okay.
Stephen!
Sir? Doon man motor na.
Diyan, motor na.
Wala ta na. Ah, buwaruman pa naman pistaliyon, di ka?
Nineteen ko.
Oo. Sir?
Para kalbo nini. Kamay kinanglan ka na.
Makayo kami now.
Ha?
Makayo kami.
Ano ko yun nyo?
Piso wifi?
Ano nga bata ni mo?
Dito. Ate. Ayusin namin yung antenna.
Mana second ya?
Ano mo estupendo, man?
Pit guys. Nandito kami ngayon sa ibabaw ng bubong. Packet na siya. Pinapataas namin ngayon ng A P. Kasing taas ng antenna sa kasing taas ng parabolic para malayo ang mararating. Malayo ang naabot. Ito pala mga bahay. Yan. Yan. Umulan kaya kaya medyo malamig ang panahon na mainit.
Ngayon guys, itapos na namin i-set up ang A P at malapit na kami matapos.
Configure ang Piso Wifi at ang modem, iniba namin ang band. Ngayon ay okay na, stable na stable ng signal niya.
Wala kasi dito yung may-ari, yung anak niya lang at saka yung kapatid. Update guys, uh, pabalik na kami ngayon at saka tapos na kami mag maintenance. Ayun pa lang antina guys, oh. Kitang kita dito. Umulan kaya dito kaya medyo maputik ang daan. Ayan. Maputik ang daan guys at saka madulas. Kaya naglakad na ako papuntang kalsada. Madulas kasi kapag umangkas pa ako doon baka pabaliktad kami. Ayan o, ang dulas. Ayan, pasayaw-sayaw ang motor. Ayan, ang dulas. Ayan. Yeah. Ang dulas. Sakay ko?
Uwi ang time na. Maraming maraming salamat guys. At saka maraming maraming salamat sa lahat na manonood ng vlog na to. Don't forget like, share, comment, and subscribe sa aking channel. Don't forget to tap the notification bell para ma-update ka sa sunod kong vlog. Maraming maraming salamat guys. Have a nice day. See you. Pagpalain tayo lahat ng Panginoon.
Let's go, let's go!